Paano kung may isang dahon na kayang gawin ang hindi nagagawa ng karamihan sa mga gamot? Isang simpleng sangkap na halos lahat ng Pilipino ay may sa bakuran. Pero hindi natin alam ang tunay nitong kapangyarihan. At paano kung ang solusyong matagal mo nang hinahanap ay nariyan lang pala, hindi mahal, hindi komplikado, kundi likas at abot kamay? Kamusta po sa inyong lahat, mga mahal kong lolo, lola, nanay at tatay? Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, lalo na para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol, at problema sa sirkulasyon. Alam ko po ang pakiramdam. Araw-araw na pag-check ng asukal, takot sa pamamanhid ng paa, pangamba sa puso, puyat sa kaiisip kung darating ba ang komplikasyon. Marami na po kayong sinubukan, gamot, insulin, pagbabawal sa pagkain, ngunit parang walang tunay na pagbabago. Ngunit ngayong araw, bibigyan ko kayo ng pag-asa. Dahil may isang dahon, isang likas na regalo ng kalikasan na sinusuportahan ng pag-aaral at ginagamit na sa loob ng maraming siglo. At kapag nalaman ninyo kung paano ito gumagana, baka ito ang pirasong matagal nang nawawala sa inyong laban kontra diabetes. Kaya please, panoorin ninyo hanggang dulo. Promise. May ibubulong akong sikreto na pwedeng magbago ng inyong pang-araw-araw na kalusugan. At kung gusto ninyong mauna sa lahat ng natural na tips para sa ating mga senior, mag-subscribe na po kayo sa channel na ito. Nandito ako para alagaan kayo araw-araw. Bahagi 2, numero 8, pipino na may balat numero 8 sa ating listahan. Pipino na may balat. Mukha lang itong simpleng gulay na madalas nakatabi sa ref. Pero para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol o mahinang sirkulasyon, isa itong tahimik na bayani na dapat kainin araw-araw. Alam ba ninyo, mga lolo at lola, na ang pipino ay 95% tubig? Ibig sabihin, napakaganda nito para sa bato, is kidney. Kapag sapat ang tubig sa katawan, mas madali nitong nailalabas ang mga lason na nagdudulot ng pamamaga. Ang parehong pamamaga na nagpapalala ng neuropathy, pananakit ng paa, at mabagal na paghilom ng sugat.
Hindi lang iyon. Ang pipino na may balat ay sagana sa potassium na tumutulong mag-relax ng mga ugat. Kapag mas relax ang daluyan ng dugo, mas maganda ang sirkulasyon, mas nagiging mainit ang kamay at paa, at mas nababawasan ang pressure sa puso. Mayroon din itong silika, isang mineral na nagpapalakas ng ugat, buto, kasukasuan, pati na rin balat, buhok at kuko, napakahalaga para sa mga seniors. At syempre, ang fiber sa balat ng pipino ay tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal, kaya mas stable ang blood sugar, mas kaunting pagtaas at pagbaba, at mas mahusay ang enerhiya buong araw. Type, laging kainin ang pipino na may balat, hiwain at isama sa salad, i-blend sa green juice, o gawing merienda sa hapon. Simple, mura, pero napakalakas. Kung gagawin mo ito araw-araw, parang may maliit kang kalasag laban sa diabetes, natural at walang side effect. Bahagi 3, numero 7, Lila na repolyo, numero 7 sa ating listahan. Lila na repolyo o bapkay team. Maaaring iniisip natin na pangkulay lang ito ng salad. Pero sa totoo lang, para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol, at mahinang sirkulasyon, ang gulay na ito ay parang isang makapangyarihang sandata na nakatago sa simpleng anyo. Ang sikreto nito ay nasa anthocyanin, ang natural na pigmentong nagbibigay ng kulay lila. Pero higit sa ganda, ito ay isang malakas na anti-inflammatory antioxidant na tumutulong labanan ang pamamaga sa loob ng katawan. Alam natin na ang pamamaga ang ugat ng maraming problema ng mga seniors: pananakit ng paa, pamamanhid, mataas na blood sugar, at mahinang daloy ng dugo. Tinutulungan din ng anthocyanin na protektahan at palambutin ang mga daluyan ng dugo. Kaya mas maganda ang sirkulasyon, mas mainit ang kamay at paa, at mas mababa ang panganib ng stroke at hypertension. Ang lila na repolyo ay sagana rin sa fiber na kumakapit sa LDL cholesterol at tumutulong ilabas ito sa katawan. Isang natural na paraan para linisin ang mga ugat. At hindi dapat kalimutan, napakaganda rin nito para sa atay na may malaking papel sa pag-regulate ng blood sugar. Paano kainin? Pinakamabisa kapag hilaw sa salad? Maaari ring igisa ng neboy bawang at olive oil.
O i-ferment bilang sauerkraut para dagdag probiotiko. Isang simpleng gulay, pero napakalakas ang epekto, lalo na kung kainin ng regular. Bahagi par numero 6, hilaw na pulang sibuyas. Numero 6 sa ating listahan, hilaw na pulang sibuyas. Oo, yung simpleng sibuyas na madalas iniiwasan dahil sa amoy at hapdi sa mata. Pero alam ba ninyo, mga lolo't lola, na ang sibuyas na ito ay isa sa pinakamakapangyarihang natural na pananggalang para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol o mahinang sirkulasyon? Ang tunay na lakas nito ay nasa quercetin, isang flavonoid na kilalang mataas ang anti-inflammatory at antioxidant effect. Tumutulong itong pababain ang blood sugar sa pamamagitan ng pagpapabuti ng insulin sensitivity at pagbagal sa pagsipsip ng asukal sa bituka, isang malaking tulong para maiwasan ang biglaang pagtaas ng glucose. Meron din itong sulfur compounds na tumutulong protektahan ang pancreas, ang organ na responsable sa paggawa ng insulin. Kapag mas kaunti ang pamamaga sa pancreas, mas gumaganda ang takbo ng blood sugar sa paglipas ng panahon. Higit pa riyan, ang pulang sibuyas ay may mild blood thinning effect, kaya't mas malabnaw at mas magaan ang pagdaloy ng dugo. Nakakatulong ito bawasan ang panganib ng pamumuo ng dugo, mataas na presyon, at biglaang stroke, mga panganib na karaniwan sa ating mga seniors. At para sa kolesterol, isa rin itong kampeon. Binabawasan ang LDL, masamang kolesterol. Pinapataas ang HDL, mabuting kolesterol. Pinakamahalaga, kainin ito ng hilaw. Kapag niluto, nasisira ang maraming quercetin. Ilagay sa salad, isama sa salsa, o kainin kahit kaunting hiwa bawat araw. Isang maliit na pirasong sibuyas, pero napakalaki ng naitutulong sa kalusugan. Bahagi SIM, numero 5, Yacon root, numero 5 sa ating listahan. Yacon root. Isang ugat na simple ang itsura, pero kapag tungkol sa blood sugar, cholesterol, at kalusugan ng bituka, isa itong biyayang bigay ng kalikasan para sa mga seniors. Ang pinakamahalagang sangkap nito ay inulin, isang uri ng prebiotic fiber. Hindi ito ordinaryong fiber. Ito ay pagkain ng mabubuting bakterya sa ating bituka.
Kapag mas malakas ang good bacteria, mas maganda ang metabolismo, mas mababa ang pamamaga, at mas kontrolado ang blood sugar. Tinutulungan ng inulin na pabagalin ang pagsipsip ng glucose, kaya hindi biglang tumataas ang asukal pagkatapos kumain. Napakaganda nito para sa mga may pre-diabetes o type 2 diabetes, lalo na kung madalas sumipa ang sugar matapos kumain ng kanin o tinapay. At hindi lang asukal ang tinutulungan nitong ayusin. Binabawasan din nito ang pagsipsip ng taba, kaya mas konti ang LDL cholesterol at mas malinis ang mga ugat. Isang napakalaking tulong para maiwasan ang stroke at sakit sa puso. Malakas din ang epekto nito laban sa pamamaga, kaya nababawasan ang sakit sa binti, paninigas, at pakiramdam na madaling mapagod. Paano kainin? Kainin ng hilaw, gadgad sa salad, o gamitin ang yacon powder sunflower sa paggawa ng tinapay o smoothie. Isang ugat na simple pero tunay na kayang magbigay ginhawa sa katawan. Bahagi 6, numero 4, hilaw na kasoy numero 4 sa ating listahan. Hilaw na kasoy, maliit, malasa, at parang simpleng merienda. Pero para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol o mahina ang sirkulasyon, isa itong napakalakas na kakampi ng katawan. Ang sikreto ng kasoy ay nasa mga healthy fats nito, ang monounsaturated at polyunsaturated fats. Ito ang mga taba na tinatawag nating mabubuting taba dahil tumutulong silang babaan ang LDL, masamang kolesterol, at pataasin ang HDL, mabuting kolesterol. Ibig sabihin, mas malinis ang ugat, mas magaan ang daloy ng dugo, mas malusog ang puso. Meron din itong magnesium, isang mineral na madalas kulang sa mga seniors. Kapag mababa ang magnesium, humihina ang bisa ng insulin, kaya mas tumataas ang blood sugar. Ang ilang pirasong kasoy kada araw ay makakatulong punan ang kakulangang ito. Huwag din kalimutan ang copper, isang mineral na tumutulong palakasin ang pader ng mga daluyan ng dugo. Mahalaga para maiwasan ang pagtaas ng presyon at biglaang stroke. At higit sa lahat, ang kasoy ay may anti-inflammatory antioxidants na nagpapakalma sa pamamaga, isang malaking problema ng mga may diabetes. Paalala, kumain lamang ng 5-6 piraso sa isang araw.
Dapat hilaw at walang asin. Iwasan ang inihaw o may mantika. Maliit na merienda pero may malaking benepisyo para sa puso, ugat at blood sugar. Bahagi 7, numero 3. Tsaa ng dahon ng mulberry. Numero 3 sa ating listahan, tsaa ng dahon ng mulberry, isang inuming simple, mainit at napakapresko. Pero para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol o madalas manghina ang sirkulasyon, ito ay parang isang tasa ng natural na gamot na dahan-dahang nag-aalaga sa katawan. Ang tunay na lakas ng dahon ng mulberry ay nasa chlorogenic acid at flavonoids. Ang mga plant compounds na ito ay tumutulong pabagal ang pagsipsip ng carbohydrates kaya hindi biglang tumataas ang blood sugar matapos kumain. Napakahalaga nito para sa mga seniors na madalas sumipa ang asukal pagkatapos ng tinapay, kanin o matatamis. May kakayahan din ang tsaa na ito na paluwagin ang mga ugat, bawasan ang paninigas ng daluyan ng dugo, at alisin ang mga lason na nagpapahirap sa puso at utak. Dahil dito, gumaganda ang sirkulasyon, mas umiinit ang kamay at paa, at bumababa ang panganib ng stroke. Isa pang benepisyo, nakatutulong itong bawasan ang visceral fat, yung mapanganib na taba sa loob ng tiyan na konektado sa type 2 diabetes. May mild diuretic effect din ito, kaya natutulungan kayo na ilabas ang sobrang tubig at bawasan ang pamamaga ng paa. Paano ihanda? Magbabad ng 1 kutsarita ng tuyong dahon ng mulberry sa mainit na tubig sa loob ng 10 minuto. Inumin ng mainit bago matulog o malamig sa hapon bilang pampresko. Isang tasa bawat araw at mararamdaman ninyo ang gaan ng katawan. Bahagi 8, numero 2, Shimeji Mushroom. Numero 2 sa ating listahan, Shimeji Mushroom, maliit, puti o kayumanggi, at mukhang simpleng kabute. Ngunit sa totoo lang, isa ito sa pinaka-underrated na pagkain para sa mga may diabetes, mataas na kolesterol, o gustong mapabuti ang sirkulasyon at timbang. Ang lakas ng shimeji ay nasa dalawang natatanging compound, beta-glucan at eritadenine. Ang beta-glucan ay isang uri ng soluble fiber na tumutulong salain ang LDL cholesterol sa bituka bago pa ito pumasok sa dugo. Parang natural na espongha na naglilinis ng ugat. Isang malaking tulong para maiwasan ang high blood, stroke at baradong ugat. Samantala, ang eritadenine ay tumutulong ayusin kung paano pinoproseso ng katawan ang taba.
Dahil dito, mas kontrolado ang kolesterol at mas madali ring mapanatili ang malusog na timbang, isang napakalaking tulong sa mga may type 2 diabetes. Pinapaganda rin ng shimeji ang insulin sensitivity, kaya mas maayos ang paggamit ng glucose ng mga selula. Ibig sabihin, mas stable na blood sugar at mas kaunting pagod o hilo pagkatapos kumain. Sagana din ito sa antioxidants na nagpapakalma ng pamamaga sa ugat, kaya mas maganda ang daloy ng dugo hanggang sa kamay at paa. Paano kainin? Igisa sa bawang plus olive oil, idagdag sa soup, stir fry, o ihalo sa gulay para mas busog at mas healthy, maliit na kabute. Pero napakalaki ng pakinabang sa puso, ugat at blood sugar. Bahagi namin, numero 1. Tsaang dahon ng mangga, numero 1 sa ating listahan. Tsaa ng dahon ng mangga, oo, hindi prutas, hindi juice, kundi ang mismong dahon ng puno ng mangga. Maraming Pilipino ang may puno nito sa bakuran, pero kakaunti lang ang nakakaalam na ang dahong ito ay tinatawag na insulin ng kalikasan. Ang tunay na lakas ng dahon ng mangga ay nasa mangiferin, isang makapangyarihang antioxidant na may anti-inflammatory, anti-diabetic, at heart protective effects. Tumutulong itong pababa ng blood sugar sa pamamagitan ng pagbagal ng pagsipsip ng glucose at pag-improve ng insulin function. Higit pa riyan, pinoprotektahan ng mangiferin ang pancreas, lalo na ang mga beta cells na gumagawa ng insulin. Sa mas malusog na pancreas, mas kontrolado ang blood sugar sa pangmatagalan. Para sa puso at ugat, tumutulong ang dahon ng mangga na palambutin ang daluyan ng dugo, bawasan ang LDL cholesterol, at protektahan laban sa hypertension at stroke. Marami ring tumutugon na mas gumagaan ang pakiramdam nila dahil sa banayad na calming effect ng tsaang ito na nakakatulong bawasan ang stress, isang kilalang trigger ng pagtaas ng asukal. Paano gawin? Pakuluan ang 45 malilinis na dahon sa tubig sa loob ng 2 minuto. Inumin ng 1 na meduo tasa sa isang araw, mainit o malamig. Pwedeng lagyan ng konting lemon o cinnamon para mas masarap. Isang tasa bawat araw, At mararamdaman ninyo ang tahimik pero makapangyarihang suporta ng kalikasan. At ngayon, mga mahal kong lolo, lola, nanay at tatay, nadaanan na natin ang 8 natural na pagkain at inumin na maaaring makatulong sa blood sugar, kolesterol at sirkulasyon. Mula sa pipino na may balat, lila na repolyo, hilaw na pulang sibuyas, yacon root, hilaw na kasoy, tsaa ng dahon ng mulberry, shimeji mushroom, hanggang sa tsaa ng dahon ng mangga, ang insulin ng kalikasan. Mga pagkaing simple, mura, madaling hanapin, pero may taglay na lakas na madalas nating hindi napapansin. Ang pinakamahalagang mensahe ko po, hindi kailangan ng malaking pagbabago. Sapat na ang maliliit, ngunit pare-parehong hakbang. Isang hiwa ng sibuyas, isang tasa ng tsaa, kaunting gulay araw-araw, kapag ginawa ng tuloy-tuloy, napakalaki ng naiipon na benepisyo. Hindi po kayo nag-iisa. Libo-libong Pilipino ang unti-unting bumabalik sa kalikasan upang muling ayusin ang kanilang kalusugan. Kung nakatulong po ang video na ito, sana ay mag-iwan kayo ng komento, pindutin ang like, at mag-subscribe sa ating channel. Ito ang paraan para malaman kong kasama pa rin ninyo ako sa inyong wellness journey. At huwag palampasin ang susunod na video, ibubunyag ko ang pinakamakapangyarihang natural na pinagmumulan ng collagen para sa mas batang balat, mas malambot na kasukasuan, at mas masiglang katawan. Huwag ninyong palalampasin.